Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, mapapanood mo ang iba't ibang nakakatawang pangyayari na nakunan sa loob mismo ng zoo. Simulan natin ang kwentuhan sa aso kasama ng mga tiger. Madalas, pagkain ng tingin ng tiger sa mga aso. Pero sa isang zoo sa bansang China, mapayapang nagsasama ang dalawang hayop. Ayon sa nangangalaga ng zoo, ang aso raw na ito ang nagpalaki sa mga tiger, kaya parang pamilya ang trato nila sa isa't isa. Ang gorilla ang isa sa pinakadelikadong hayop ng Africa. Pero dito sa isang zoo, nasaksihan ng mga bisita kung paano sila magrambulan. Mamamangha ka ba o matatakot? Para silang si Incredible Hulk kung magalit. Ayon sa mga eksperto, ang isang tigre ay may lakas na katumbas sa 7 tao. Yan ang napatunayan ng mga turista sa isang zoo matapos nilang hamunin ng tug of war ang tiger. Hila dito, hila doon. Kahit magtulungan pa ang 5 kalalakihan, mukhang hindi magpapatalo ang higanting pusa. Sa isang zoo sa Mexico, kinagiliwan ng babaeng turista ang unggoy sa loob ng hawla.
Don't take my hat. Ah, my hair! Don't grab my hair!
Mukhang simpleng katuwaan lang ang lahat nang biglang
You're stealing my hat! Don't steal my hat! Oh my God!
nagalit ata ang unggoy dahil ayaw ibigay sa kanya ang sombrero. Dito ulit sa isang zoo sa China, nakunan ng chimpanzee na nambato ng bote ng tubig. Sa umpisa ng video, mapapanood ang pang-aasar at pag-ingay ng mga tao na talaga namang nagpainis sa chimpanzee. Makikita pa nga na may naghagis ng bote ng tubig at muntik pang tamaan ng unggoy. Maya-maya lang, gumanti ang chimpanzee at binato niya ito pabalik sa mga tao. Malas naman tinamaan sa mukha ang isang batang babae na nagdulot ng bukol at sumira sa kanyang cellphone. Ang lesson ng story, kahit ang mga hayop ay marunong ding gumanti. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Noong 2021, nakunan sa California ang pagpasok ng babae sa kulungan ng mga spider monkey. Makikita pa nga ang babae na pinapakain ng Cheeto sa mga unggoy. Simula nang mag-viral ang video, kinasuhan ng illegal trespassing ang 26 anyos na sospek. Mabuti na lang at unggoy ang pinakain niya dahil kung pumasok siya sa kulungan ng buwaya, baka siya pa ang kinain ng buwaya.
Ito naman ang lalaki na pumasok sa hawla ng mga tigre. Ayon sa mga otoridad, mayroong sakit sa pag-iisip ang lalaki sa video kaya niya ito nagawa. Mabuti na lang at agad na dumating ang mga zookeeper upang kuhanin palabas ang turista. Maswerte ang lalaki na to dahil busog pa ang mga tigre at wala silang ganang kumain ng tao. Ito ang isa pang lalaki na nakipag face to face sa leon. Delikado ito dahil pwede siyang masaktan ng hayop. Ayon sa otoridad, lasing raw ang lalaki kaya malakas ang loob nito na pumasok sa loob ng hawla. Kinilala ang sospek bilang si Rekan Khan. Mabuti na lang at hindi inaatake ng leon si Rekan. Ayon sa mga lion expert, hindi umaatake ang leon dahil matapang si Rekan at hindi siya nagpapakita ng anumang takot sa harap ng leon. Sa isip kasi ng mga leon, kapag tumakbo ka, saka ka lamang nila hahabulin.
Run.
Ligtas naman nakuha ng mga security guards ang lasing na turista at sinampahan ng illegal trespassing. O ito, isa na namang lasing na turista na pumasok sa kulungan ng leon. Kinilala ang sospek na si Mukesh at ayon sa mga pulis, pumasok raw ito sa kulungan ng leon para lang daw makipag-shake hands sa mga hayop. Makikita pa nga na inaabot ni Mukesh ang leon upang makipagkamay. Sobrang takot ng mga tao sa paligid sa posibleng pwedeng mangyari. Buti na lang at nakumbinsi nila si Mukesh na umatras sa kanyang plano kaya siya hinila pabalik sa ligtas na lugar. Dito naman sa isang zoo sa Toronto, Canada, nakunan sa video ang isang babae na halos pumasok na sa loob ng hawla ng tiger. Ayon sa mga saksi, kinuha raw ng babae ang kanyang nahulog na sombrero kaya siya tumawid ng bakod. Mabuti na lang at may isa pang bakod kaya hindi siya kayang lapitan ng tigre. Dahil sa delikadong aksyon ng babae, inaway siya ng isa sa mga taong nakasaksi.
You're a moron. You're a moron. And you're a moron. And you taught these children that you're a moron.
Mula sa mga tao na pumuslit papasok sa hawla ng hayop, ito naman ang mga hayop na sumubok tumakas palabas ng kanilang kulungan. Gaya ng octopus na ito na naaktuhang umakyat ng salamin para makatakas. Nakaabot pa nga ito sa sahig. Agad ding dumating ang isang bantay para ibalik papasok ang pugita. Ito naman ang chimpanzee na nakaisip ng paraan para makaakyat ng bakod. Gumamit kasi sila ng mahabang sanga ng puno na nagmistulang hagdanan sa taas ng bakod.
Tumawid sila sa mataas na bakod hanggang sa makahanap ng exit. Dito ngayon sila naghanap ng pwesto para tumakas kasama ng mga tao. Ayon sa nangangalaga ng zoo, muli nilang nahuli ang mga chimpanzee at naibalik sa zoo. Sa ngayon, pinagbabawal na nilang maglagay ng kahoy sa hawla ng mga chimpanzee. Pamilyar ka ba sa unggoy na mandrill? Ito yung unggoy na mukhang suplado at may mahabang pangil. Dito sa Augsburg Zoo, nakatakas ang isang mandrill. Lumangoy kasi ito sa tubig at nang makahanap ng makakapitan, saka ito umakyat sa semento. Nang makatapak sa lupa, agad itong nagpagala-gala sa buong zoo na para bang namamasyal. Ayon sa mga caretaker ng zoo, agad nilang nahuli ang mandrill at naibalik sa loob ng kulungan. Mabuti na lang dahil delikado ang mga unggoy na mandrill. Minsan mo na bang napanood ito sa internet? Kinunan ang eksenang ito sa Japan kung saan ang mga zookeeper ay nagsasanay kung magkataong makatakas ang mga hayop sa hawla. Pinagsusuot nila ng mascot ang mga empleyado at nagpapanggap na nakatakas na hayop. Ang mga zookeeper naman ay naglalatag ng net at iba't ibang paraan para pigilan ang pagtakas ng nakamaskot na tao. Ayon sa management ng zoo, sinasanay nila ang kanilang mga empleyado kung paano humuli ng nakatakas na hayop. Sa ganitong paraan, napaghahandaan nila kung ano ang gagawin sa oras ng emergency. Ang cute, di ba? Parang gusto ko rin sumali. Dito sa Brookfield Zoo, makikita mo ang pinakabibong polar bear. Mahilig itong magpakitang gilas sa mga bisita. Kung minsan, magdadive pa ito sa tubig. Dito naman sa San Diego Zoo, kinilabutan ng mga bisita dahil sa umaalulong ng mga wolf. Kaya nakakatuwang pumunta ng zoo dahil makikita mo ang mga hayop kung paano sila likas na umasta. Ano sa tingin mo? Nakakita kaya sila ng multo? Dito pa rin sa San Diego Zoo, pinapayagan ng mga bisita na magpasok ng aso. Yun nga lang, medyo nagbabago ang kilos ng mga wild animals sa tuwing nakakita ng aso. Alam mo ba na sa lahat ng delikadong hayop sa zoo, ang mga gansa ang pinakakinatatakutan? Ito ang nangyari sa giraffe matapos siyang atakihin ng galit na gansa. Maski ang gorilla ay napapaatras sa atake ng ibon na to.
Dito naman sa Louisville Zoo, makikita ang gorilla na mahilig makisilip sa cellphone ng mga bisita. Palagi kasi itong namamataang nakikinood sa mga taong may hawak na cellphone. Sa tingin ko, nababagot na ang gorilla kaya gusto niya makigamit ng cellphone para manood ng YouTube. Dito naman sa isang zoo sa Canada, ilang beses nang nakuna ng video ang oso na mahusay sumalo ng pagkain. Itataas lang niya ang kanyang kamay at bibigyan na siya ng mga bisita. Ito na ata ang pinaka-cute na namamalimos ng pagkain.
Oh, nice cat.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Justin Kabutihan. Hello rin kay Teos Jaden Gonzaga. Shoutout kay John Marco Denson, Sean Louie, Lailani Hile. What's up kay Lawrence? Hello rin kina Alisa Laparan at Sancho Sucre de la Cruz. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. The FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!